ito ang pagpahulam namin, pagpahulas. Pagpahulas daw ko, no. Okay. Marasa itong idol? Marasa. Ano't sahog idol? Baboy. Baboy, marasa itong. Oh, Sige daw, ito pakita na. daw, baboy. Baboy at saka manok. Baboy daw, pakita daw, idol. Manok at saka baboy. Kutitunti lang, ha? Kuntitunti lang. Pampawulasla. na? tulas. Kasi babar kami ng buhos mamaya cover court. Ton. E, mga thank you mga idol. Tatakpan muna. Tatakpan lang anay. Eh. Sige. Tatay muna siya. Mababa guys.